Ang maputing ulap sa maaliwalas na langit ay matingkad na nakukulayan, parang bahaghari. Mabilis na pumunta sa kanluran ang lumulubog na araw. Dahil tapos ng maglaba, mabagal na tumayo si Lian Chao sa tabi ng balon. Sandali siyang napapikit nang maramdamang tila may mga bituing lumilipad sa harap niya. Gustong mawala ang mga bituing nakahihilo. Inay, tapos na po ba kayong maglaba? Ako na po ang magsasampay. Si Ayowi iyon na mas matanda kay Xiaolan ng mga 3 o 4 na taon. Nagdidilig siya ng mga gulay na chaisim sa kabilang gilid. Nang makitang tapos ng maglaba ang ina, mabilis siyang tumakbo para kunin ang mga labada at isampay sa alambreng nakatali sa dalawang poste sa loob ng kubong walang dingding. Hindi sinagot ni Lian Chao si Ayue. Tumango lamang siya. Nakatayo pa rin at nakapikit. Nagpipilit na mabawi ang lakas. Payat siya at maliit. Mga 25 anyos at nakasuot ng kupas na asul na samfu. Medyo nakangiwi ang kanyang mga labi. May pangit at nangingitim na bukol sa kanyang noo. Halatang napalo siya ng isang matigas na bagay kamakailan lamang. Malaki ang kanyang tiyan. Madaling mapansing nagdadalang tao siya at malapit ng manganak. Nang dumilat si Lian Chao, nakatayo na si Ayowe sa isang bangkito at isa-isang isinasampay ang mga damit sa alambre. Dahil mataas ang alambre, kailangang tumingkayad siya at tumingala. Habang minamasdan ang maliit na katawan niyon at ang alanganing paraang pagsasampay ng damit sa alambre, biglang nahabag si Lian Chao. Mahina niyang sinabi, "Ayuwe, mag-ingat ka. Baka ka mahulog." "Opo," sagot ni Ayuwe. Bigla iyong pumihit, nangangambang tumingin at nagtanong, "Inay, luto na ba ang hapunan? Kung hindi, kagagalitan at bubugbugin na naman tayo ni Itay." Nakapukaw kay Lian Chao ang huling sinabi niyon. Bigla siyang kinabahan. Kahit meron pang kaning lamig na natira sa pananghalian, lulutuin pa ang mga gulay. Kapag walang nakain, pag-uwi ang asawa niyang sugarol, tiyak na may mangyayari. Hindi sinasadya'y nahipo niya ang namamagang bahagi ng noo.
Tumahip ang kanyang puso. Nagmamadali siyang naligo sa tabi ng balon at pagkatapos ay tinulungan si Xiaolan sa paglinis ng katawan nito. Pinuno niya ang dalawang balding tubig at kinarga ang mga ito sa pingga pauwi. Ang nakalihis na sinag ng lumulubog na araw ay tumama sa kanyang katawan, sa malaki at bilog na tiyan, sa dalawang umuugang balde ng tubig sa pingga, sa umiika niyang paa at sa hubad na si Xiaolan na naglalakad sa kanyang likuran, palinga-linga. Pagod na si Lian Chao sa walang tigil na pagtatrabaho. Ngunit hindi siya pwedeng magbagal ng kilos. Mabilis niyang sinindihan ang apoy sa pugon. Hiniwa ang mga gulay, pinakulo ang tubig, nilinis ang mga kawali at iba pang kasangkapan sa kusina. Ang pugon ay yari sa luwad at may mga gatla na sa iba't ibang bahagi. Sa tabi ng pugon ay may maliit na lalagyan ng panggatong. Wala na iyong laman. Kinakailangang isantabi muna ni Lian Chao ang sipit ng kalan para manguha ng mga panggatong. Tumulong si Xiaolan at may dalang isa o dalawang piraso tuwing papasok. Ikinakalat sa lahat ng lugar. Abala sa gawain si Lian Chao. Tinanlawan ng liwanag na nagmumula sa apoy ang mga guhit ng pagod at puyat sa kanyang muka. Walang makasisisi sa kanya. Mula 6:00 ng umaga, nang bumangon siya para maghanda ng almusal, hindi na siya natigil sa paggawa hanggang ngayon, maliban sa sandaling pahinga noong tanghalian. Noong umaga'y nanguha siya ng mga punla ng palay at itinanim sa bukid. At nung hapon ay nagsibak siya ng kahoy na panggatong at namitas ng tafing wu, isang damong panggamot na gagamitin niyang pampaligo pagkapanganak. Malapit ng isilang ang sanggol at hindi maaaring hindi siya handa. Kung hindi niya ihahanda agad ang mga kailangan, anong mangyayari sa bahay kung bigla na lang siyang ipasok sa ospital? Walang alam ang sugarol niyang asawa kundi humilata sa kama sa kuta ng opyo at magmadyong araw-araw sa Shangxi Coffee Shop. Kung hindi niya aasikasuhin ang mga bagay-bagay ngayon, sino ang tutulong sa kanya? Bukod sa gawain sa bahay, kailangan niyang lagyan ng pataba ang mga gulay at pipino na nakatanim sa gilid ng kanyang bahay at bunutin ang ligaw na damo. Kung hindi ay bubugbugin siya ng kanyang asawa kapag naging masama ang ani.
Masakit pa nga ang kanyang noo dahil sa suntok nito. 2 araw na ang nakararaan dahil nagkamali siyang sagutin iyon. Shh! Inilagay niya sa kawali ang mga dahon ng kamote. Ang buong bahay ay napuno ng bango ng nilulutong gulay. Nakaupo si Xiaolan sa loob ng bahay. Dinidilaan ang mga labi at tinitingnan ng nakatatandang kapatid na nakatayo pa rin sa kwadratong bangko sa labas. Di kaginsa-ginsay isang tinig na tila tunog ng basag ng kampana na nagbuhat sa labas ng pinto ang kanilang narinig. Ayuwe, hindi ka ba natatakot mahulog dyan? Ang taas ng naakyat mo ah. Gusto mo na ba dalawin ang hari ng kadiliman? Itay, nagsasampay lang ako. Kiming sagot ni Ayuwe. Halos kasing bilis ng kidlat, isang parang kawayang lalaki ang pumasok sa bahay at sandaling tumayo. Galit. Lintik! Gabi na hindi paluto ang hapunan. Umalis ka ba para hanapin ang kalaguyo mo? Sa sandali lang, maluluto na. Ipiprito ko na lang ang inasin ng isda. Pagkatapos ay pwede na tayong maghapunan. Walang lakas ng loob si Lian Chao na tumingala man lamang. Inilagay niya sa isang plato ang pinipritong talbos ng kamote at naglagay pa ng ilang patak ng langis sa kawali. Bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay habang hinuhugasan ang inasin ng isda. Hindi siya naglakas loob na tumutol sa ingay ng kanyang asawa. Si Li Huya, ang asawa ni Lian Chao, ay larawan ng isang tunay na manghihithit ng opyo, payat at matangkad, maitim na ngipin at namumulang mga mata. Matapos na nakapamaywang na sinigawan ng bawat isa, nagsimula siyang maghubad at marahas na nagtanong. Handa na ba ang tubig na pampaligo? Ihahanda ko na ang tubig. Ihahanda ko na. Mabilis niyang itinabi ang siyanse. Ibinuhos ang isang kaldero ng kumukulong tubig sa isang balde na kakauwi lamang niya. Pagkatapos ay binuhat iyon ng dalawang kamay sa luma at sira-sirang banyo. Yukong-yuko siya dahil sa bigat ng tubig. Umaalog ang malaki niyang tiyan at nakangiwi ang maputlang muka. Nagpapakita ng hirap at marahil ay kawalang pag-asa.
Sumagitsit sa kawali ang inasin ng isda dahil sa init ng mantika. Masusunog na ang inasin ng isda. Hindi mo ba naaamoy? Napakabagal mong kumilos. Wala ka nang alam kundi kumain. Walang tigil sa pagmumura sa asawa si Lihuya habang ang babae papunta sa banyo. Nagtago sa isang sulok ng bahay ang dalawang bata. Nanginginig sa takot, hindi sila nagkalakas ng loob na magsalita. Kabisado na nila ang nangyayari. Baka natalo na naman sa sugal si Lihuya. Pagkatapos kumain at habang pinupunasan ng nagmamantikang nguso, kinuha ni Lihuya ang lalagyan ng tsaa. Humigop siya ng kaunting tsaa at pagkatapos ay Pweh! Lumura sa lupa. Niligis ng kanan niyang paa ang malapot na laway sa sahig. Inaakalang aalis na naman ng lalaki. Mabilis na ibinaba ni Lian Chao na kumakain pa ang mangkok at chopstick at nagkakandautal na, "Ama ni Ayue, aalis ka na naman. Ako'y... Ano? Hindi ako aalis. Napakalakas ng boses ni Lihuya. Natalo ako ng $20 ngayong hapon sa Shangxi Coffee Shop. Bakit hindi ako babalik para mabawi ang natalo sa akin? Pag hindi ako nanalo ngayong gabi, hindi ko natatawagin ang sarili kong eksperto sa mahjong. Pwede bang bigyan mo ako ng ilang dolyar? Nag-order kasi ako ng 20 itlog kay Ying. Malapit na akong manganak. Kailangan bumili ako ng ilang itlog para lutuin sa luya at alak. Minasdan ni Lian Chao ang malaki niyang tiyan. Masyadong mahina at mababa ang kanyang boses. Nang marinig na kailangan niya ng pera, biglang nagtaas ng kilay si Lihuya. Lalong pumula ang mata niyang dati nang namumula. Ibinuka niya ang bibig. Ipinakikita ang dalawang hanay ng bungi-bungi at maitim na ngipin. Hindi. Hindi. Sinong may sabi sa'yong bumili ka ng masarap na pagkain kung wala kang pera? Kung kaya mong umorder, bakit hindi mo kayang magbayad? Lumura na naman sa sahig ang lalaki at dinilaan ng nguso. Humakbang ang mahahaba niyang binti at lumabas ang tila kawayan niyang katawan. Nakatayo sa gitna ng bahay si Lian Chao, nakabuka ang medyo laylay na bibig, natitigilan at hindi makakilos. Mahangin at maginaw ng gabing iyon, habang nakahigang walang tinag sa matigas na higaang kahoy, hindi makatulog si Lian Chao. Naglalakbay ang kanyang isip.
Kahit pagod na pagod siya at mabigat na ang mata pagkatapos ng maghapong pagtatrabaho, gising na gising pa rin ang kanyang isip. Ang mga lumipas na pangyayari ay parang ulap sa bundok na mabagal na pumapailanlang sa lambak. Nahaanod, nahaanod, kasinggaan ng usok. Sa lahat ng mga taong patay na o buhay pa, ang larawan ng kanyang inang namumukod tangi na lumalantad. Sa kagustuhang magkaapo kaagad, pinag-asawa nito ang tila bulaklak na anak niya, si Lian Chao, na 15 anyos pa lamang noon. At ang masama pa, sa kasabikang magkaroon ng mainam na buhay pagtanda niya at laban sa payo ng mga kamag-anak at kaibigan nila, pinili niya para maging manugang si Li Huya, na anak ng nooy isang mayamang negosyante. Lahat ng kanyang pag-asa ay nabigo. Isang taong pagkaraang makasal kay Lian Chao at lumipat ng bahay, ang inay namatay sa kanser sa dibdib. Paano niya malalaman na dahil sa ipinagkasundong kasal, mawawala sa kanyang anak ang katahimikan at kaligayahan sa buong buhay nito? Nagbuntong hininga ng malalim si Lian Chao. Nanlabo ang kanyang mga mata dahil sa luhang napigil ang pagpatak. Ngayon, ang taong lumilitaw sa isip niya ay ang kanyang asawa, ang walang silbi at tila kawayang si Li Hua. Winaldas niyang lahat ang manang iniwan ng ama niya. Marami siyang bisyo, pagsusugal, paglalasing, paghithit ng opyo, pagpunta sa bahay aliwan. Eksperto siya sa lahat ng ito. Ang pinakamalakas na dagok kay Lian Chao ay ang pagkapamahiin ni Li Huya. Naniniwala ito sa manghuhulang nagsabi na pulos babae ang isisilang ni Lian Chao at hindi ito kailanman maghahatid sa kanya ng yaman o swerte. Sa madaling sabi, si Lian Chao ang pinanggagalingan ng kasawiang palad. Dahil dito, napakasama ng pakikitungo niya kay Lian Chao. Walang magawa si Lian Chao kundi tahimik na pagtiisan ang hindi makatwiran at kung minsan ay malupit na pakikitungo nito sa kanya. Kung nagkaroon siya ng lakas na loob na magmaktol at mangatwiran, mandidilat agad iyon at luluraan sa muka mismo, humihiyaw. Ikaw! Ikaw ang sumpa ng pamilya! Sino may sabi sa'yo magpakasal ka sa akin? Luka-luka! Kung gusto mong lumayaw, pwede ka nang lumayaw ngayon din. Alis! Alis! Sino pumipigil sa'yo? Tumulo sa pisngi ang luha ni Lian Chao. Dahan-dahan siyang bumaling. Nasipa na ni Ayuwe at Xiaolan ang kumot. Mahimbing na natutulog ang dalawa. Magkayakap.
Kinuha ni Lian Chao ang kumot at itinakip sa kanila. Pumikit siya ngunit hindi pa rin makatulog. Nag-aalala siya. Malapit na siyang manganak. Makukunan kaya siya? Mahirap sabihin. Sa kabila ng kanyang pagbubuntis, kailangan niyang magbuhat ng mabibigat na bagay, kasing bigat ng 60 o 70 katis araw-araw. Mga ilang araw pa lang ang nakararaan ay bumagsak siya habang nagsisibak ng kahoy na panggatong. Sino ang gagarantiyang hindi naaapektuhan ng bata sa loob ng kanyang tiyan? Halimbawang malaglag ang bata at mamatay siya, sino ang mag-aalaga sa dalawa niyang anak na babae? At kung maayos siyang makapanganak, ano ang mangyayari kung iyo'y babae na naman? Hindi kaya siya palayasin ng kanyang asawa? Ang inam sana kung sa pagkakataong ito'y lalaki naman ang isilang niya. Sa gayon, ay hindi na siya gaanong pagmamalupitan ng asawa niya. Kahit papaano'y gaganda na ang hinaharap. Alam na niya na habang buhay nang magiging miserable ang kanyang buhay. Ang tanging pag-asa na lamang niya ay ang kanyang mga anak. Malupit ang buhay. Unti-unti, nagdilim ang paningin ni Lian Chao. Inaantok na siya. Pero biglang naging kakaiba ang pakiramdam niya sa kanyang tiyan. Sumasakit na iyon. Natanto niyang lalabas na ang bata. Pero gabing-gabi na at wala pa sa bahay ang asawa niya. Anong gagawin niya ngayon? Naisip niyang papuntahin si Ayue sa Shangxi Coffee Shop para sunduin ang kanyang ama. Ngunit nang makitang nahihimbing ng tulog si Ayue, nag-atubili siyang gisingin ang bata. Naisip niya, hindi ba si Ayue ay nagdaranas din ng hirap sa buhay tulad niya? Bagaman bata pa, si Ayue ay nagbubuhat na ng mabibigat na bagay at gumagawa ng trabahong para sa matanda lamang. Bakit hindi bayaang matulog muna siya? Bukod doon, mahangin sa labas. Kung gigisingin niya ito at palalabasin, tiyak na sisipunin ito. Kung magkakasakit si Ayue, sino ang mag-aalaga sa kanya? Sino ang mag-aalaga kay Xiaolan? Wala nang malamang gawin si Lian Chao. Tumitindi na ang hilab ng kanyang tiyan. Nalalamig na ang pawis ang palad niya. Wala na siyang magagawa. Nagpupumilit siyang bumangon. Hawak ang isang gasera. Nagpasya siyang magtungo sa Shangxi Coffee Shop para hanapin ang kanyang asawa. Pagbukas siya ng pinto, nahagip siya ng malakas na hangin. Nanginig siya at halos mamatay ang ilaw niya.
Isinara ni Lian Chao ang pinto at mabagal na lumakad papunta sa kapihan. Bagaman hindi kalayuan sa bahay nila ang Shangxi, sa katayuan niya'y parang kung ilang milya ang layo noon. Walang buwan ng gabing iyon. Iilang bituin ang kumikislap sa langit. Napakadilim at walang makakita sa lampas na 10 gardya. Basa ng panggabing hamog ang daan at madulas. Idiniin ni Lian Chao ang kaliwang kamay sa kanyang tiyan. Umuusad ng mga 2 o 3 hakbang. Sa malamlam na ilaw, ang mukha niya'y ninenerbyo sa sakit at butil-butil na pawis ang tumutulo mula sa kanyang noo. Umiiyak ang mga palaka sa pilapil sa gawing kaliwa ng maliit na kalsada. Binasag ng malungkot nilang pagkokak ang katahimikan ng gabi. Muling bumugso ang hangin. Tuluyan nang namatay ang ilaw sa gasera. Si Lian Chao at ang lahat ng bagay sa kanyang paligid ay dagling nakulong sa kadiliman. Hindi siya makasulong at hindi rin makaurong. Ilang sandali siyang tumayo roon, walang tinag at hindi malaman ang gagawin. Parang hinihiwa ng malalim ang kanyang tiyan. Natutuliro siya at nahihilo. Krs! Nalaglag ang gasera mula sa nanginginig niyang mga daliri. Nagkapira-piraso. Hindi na maisip ni Lian Chao kung ano ang nangyayari. Sinapo niya ng dalawang kamay ang kanyang ulo. Nagpupumihit na manatili siyang nakatayo. Pagkalipas ng ilang sandali, medyo nanumbalik ang lakas ni Lian Chao. At unti-unting nasanay ang mga mata niya sa dilim. Lumakad siyang muli, mabagal, hindi matatag. Kung ilang beses na halos madapa siya dahil sa madulas na kalsada. Madalas siyang huminto dahil sa sumusumpong na sakit. Tatayo siya, yuyuko ng mababa hanggang ang sakit ay humupa. Ngunit ilang sandali lamang, narating din sa wakas ni Lian Chao ang Shangxi Coffee Shop. Napakaliwanag sa loob at maingay. Ang kalantog ng mga pitsa ng madyong sa mesa, ang maingay na boses ng mga sugarol, umuungol o tumatawa. Nanghihinang itinaas ni Lian Chao ang kaliwang kamay at kumatok sa pinto. Marahil ay buhos na buhos ang isip ng mga tao sa pagsusugal. O baka naman napakahina ng katok niya. Walang lumapit para buksan ang pinto.
Hindi na matiis ni Lian Chao ang sakit at kumatok ulit siya ng buong lakas. Isang matabang babae ang nagbukas ng pinto. Iyon ang may bahay ng may-ari ng kapihan. Si Lian Chao na nakasandal ng husto sa pinto ay bumagsak. Noong una ay nagulat ang matabang babae sa biglang pagpasok niya. Ngunit nang matanto niya kung sino ang babae, maliksi niya iyong tinulungan at inakay papasok. Si Li Huya na dadampot na lamang ng pizza ay namangha rin sa biglang pagdating ni Lian Chao. Ngunit nakapagpigil siya at mabagsik na nagtanong. Anong nangyari? Bakit gabing-gabi na narito ka pa? Pong! Teka, teka! Red Center ba yun? Ha! Maganda! Magaganda ang pizza niya at medyo ninenerbiyos siya, matamang nakatingin sa mesa. Tinulungan ng may bahay ng coffee shop si Lian Chao na maupo sa silyang ratan. Sapo ng dalawang kamay ni Lian Chao ang kanyang tiyan. Humahalinghing. Ang tiyan ko, masakit. Dalhin agad ako. Dalhin niyo ako sa ospital. Ano? Ngayon na? Mananalo ako sa larong ito. Sandali! Paong! Ang galing! Ang gandang pizza nito! Ito talaga ang kailangan ko. <laughs> Quadruple! Unang apat! Pangalawang apat! 1,280 at 2,560. Malaki ang panalong iyon. Nagsimula siya sa ilang chips lamang, ngunit ngayon ay isang bunto na ang nasa harap niya. Tuwang-tuwa si Li Huya at hindi niya mapigil ang katatawa. Maluwang na maluwang ang nangingitim na bibig. Habang sinasamsam at inaayos ang mga chips, ngumiti siya sa taong nakaupo sa harap niya. Hahaha, Lumpong Chon, napakagaling nito. 90,000 galing sa'yo. Napakagaling! <laughs> Ayo, ayo. Hoy, lumakad ka na. Manganganak na ang misis mo. May humimok kay Liuya. Walang magawa si Liuya kundi hilingin sa isang meron na maglaro para sa kanya. Galit na tiningnan niya si Liang Chao at nag-aatubiling tumayo. Pumayag ang may bahay ng coffee shop na ipaarkila sa kanya ang Morris Minor nito sa $2 bawat oras at dodoblihin sa gabi. Tinulungan ng may bahay si Lian Chao na makasakay sa kotse. Si Li Huya na umuungol pa ay nagpunta sa kasilyas sa likod ng kapihan. Bagaman hindi na gaanong humihilab ang tiyan, balisa si Lian Chao. Bigla siyang nakakita ng ilaw na mabilis na papalapit sa dako nila.
Bahagyang kumislap ang munting ilaw dahil marahil sa hangin. Habang papalapit iyon, ay nakita niya si Ayuwing pangku-pangko ang nakababatang kapatid. Kapwa sila umiiyak at namumula na ang kanilang mga mata. Ayuwe! Ayuwe! Bakit dinala mo rito ang iyong kapatid? Sisipunin kayo! Lumabas sa kotse si Lian Chao. Nilapitan ng maliliit na batang babae. Hindi malaman kung ano ang gagawin. Humagulhol ng iyak si Xiaolan. Kaagad siyang inaliw ni Lian Chao. Habang pinapahira ng luha at ilong, marahang nagsalita si Ayowe. Nagising ako sa iyak ni Xiaolan. Hinahanap niya ang nanay. Hindi ko makita si nanay sa bahay. Naisip kong baka narito kayo, kaya dinala ko siya rito. Nang malaman ni Ayowe na pupunta sa ospital ang kanyang ina, kumibot ng konti ang ilong nito at ang bibig niya ay lumaylay sa mga sulok. Luhaan ang mga mata niya. Ayowe, huwag kang umiyak. Mabait ka, di ba? Alagaan mong mabuti ang kapatid mo. Uuwi ang nanay pagkaraan ng 2 o 3 araw. Paghatid sa akin sa ospital, uuwi ang tatay niyo. Habang inaaliw si Ayowe, napaiyak na rin si Lian Chao. Hindi niya makayang isipin na aalis siya ng ilang araw, iiwan ang dalawang munting bata sa bahay ng walang mag-aalaga sa kanila. Ibinaba ni Ayowe ang nakababatang kapatid at sa pagitan ng mga hikbi, "Inay, dadalawin ko kayo bukas kasama ang kapatid ko. Sasabihin ko kay Itay na isama kami roon. May isa pang dolyar sa aking lata ng sigarilyo. Dadalhin ko iyon para magamit mo muna." Magiliw na hinawakan ni Lian Chao ang munting ulo ng anak. Hindi siya makapagsalita dahil sa pag-aalala. Lumabas si Liuya, kinagalitan ng dalawang bata gaya ng dati. Pagkatapos ay pumasok sa kotse, binuhay ang makina at pinatakbo. Patuloy ang madyong sa Shaanxi. Ang gabi ay ginulo ng mga tunog ng pizza at paminsan-minsan ng malakas na pong. Malamig na kumikislap ang mga bituin sa langit. Malakas ang ihip ng hangin. Isang munting ilaw ang mabagal na kumikilos sa daan. Si Ayowe, pangko sa likod ang umiiyak at inaantok na kapatid. Mabagal at atubiling naglalakad patungo sa kanilang luma at sira-sirang bahay.